Zuma, you're gonna get me back to my hovercraft.
O kaya maglilinis na tayo.
Back up very slowly.
Maglilinis na tayo, kuya.
Ryder, too! Before we get soaked. Lily, away! Let's go save that van!
Hello! Good morning! Aso, aso. Kagigising pa lang ng baby namin.
So happy you're okay.
Ayan, oh.
Thanks, Alex.
Kagigising lang ng baby namin. <laughs> Ay, ay, ay. Bakit naglalaway? Oh, wait lang, wait lang. Oh, wait lang. May gagawin tayo na.
Ma!
Oh.
Ma!
Oh. Kuya, ikaw nga, anuhin mo ngayon. Intindihin mo ngayon, kuya. Maglilinis lang ako. Sakit ng balikat ko eh. Ang hirap kumilos.
Thanks, Alex.
Na parang namamaga na yata.
Whenever you're in trouble, just yell for help.
Kuya, tulungan mo muna ako, dali.
You all deserve treat!
Tulungan mo muna ako, kuya.
Control!
Oh. Ayan pa, oh. Pogi-pogi ng baby namin, no? Tinan mo, oh. Ang pogi niya, no? Oh. Oh. Bait naman ng baby na yan.
One inflatable ramp coming down.
O siya, maglinis.
Thanks, guys. Let's get this ramp in position. I found a shortcut with my drone.
Patay yung ilaw isa pa. Dali, maglilinis ako.
We're going too fast. I can't stop.